Ina.
Kanina.
Fuck.
<laughs> Ano pre?
Ayos yung paahon dun ah.
<laughs> Grabe. Sobrang ginawa na ng ganitong oras. Ah, pre. <laughs> What? Traffic. Mali yung nadaanan namin ah. Truck. Grabe. Delicates. Ano yun? Sumpaksi. Ano natin? Ha? <laughs> Tayo pre. Eh, yun yung kasama natin. <laughs> Antay lang natin yung tropa ko dito.
A few moments later.
Lang tayo dito saglit. Rarara. Dito tayo sa bayan, kakaliwa tayo ngayon dito. Ito yung paindang, ito yung pa. Kasama pala yung tropa ko ng isa, si... Si Brix. <laughs> Tayo sa bonus. Mga ano dito. Tindahan ng appliances sa Trece. Ay, Jollibee. So, yung daan natin, Patansa. Diretso tayo dito tapos punta tayo ng Emilio Aguinaldo Shrine. Yun. Ganda umaga sa inyo. Ngayong araw, punta tayo ng Aguinaldo Shrine. So, kasama ko yung tropa ko ngayon. Ah, parang bike tour din to. Uh, medyo, medyo bike tour lang din tong gagawin natin. Then, nga pala, yung Aguinaldo Shrine pala is twenty-two kilometers siya galing dito. So, attach ko na lang sa screen yung ruta kung saan kayo dadaan. So, etong daan na to, patansa kami ngayon. Then kung, kung pa Manila ka naman, attach ko rin yung ruta na pwede mong daanan. So, yun. So, time check pala, six fifty na. Mga six thirty din kami nakaalis ni ni Brix sa kanila. So, yun. Ah, tuloy-tuloy na itong biyahe na to. Hanggang doon. Kasi medyo malapit lang naman eh. So, time check. seven A M dito na tayo sa Tanza. So, kakapasok lang natin ng arko nila. <laughs> Arko nila, no? Kakapasok lang natin ng arko ng Tanza. So, yun. Diretso lang to. Puro pababa naman dito yung daan eh, kaya safe lang. Hindi nakakapagod. So, advisable din pala to sa mga, syempre, sa mga newbie. Na kami, medyo, medyo newbie. So, pwedeng pwede puntahan to. So, kung galing kang Trece, nasa twenty-two kilometers lang to. Tapos yung, kung galing ka naman Manila, twenty-three kilometers lang. Kaya, ma, hindi naman ganun kalayo talaga. Yun, ang dami. May nag, may bisikleta din dito. Ah, may kami din.
Op, ayan natin yung mga ayos. Probinsyang probinsya oh. Ayan, hanggang dito to, puro palayan. Lahat na natatanaw nyo. Ayan oh. Kanila lahat yan. <laughs> Ganda dito. Probinsyang probinsya oh. Ang ganda nito, may ano eh, background music eh. Akala ko ikaw ay sakit. <laughs> Yung sa mga ano pre, music video. May mga sa Facebook, di ba may mga ganon? Yung habang nag naandar kay ano, may sounds. Oh, piya. Nga pala, shower out, shower, shower out, shutdown. Shoutout nga pala dun sa ano, sa mga tita ko dyan, tapos mga classmate ko. Tapos, ikaw pre, may shut up ka. <laughs> Wala, wala. Ito, ito yung fish farm. Tayo, pwede po sumilip sa loob. Ah, sige po. Thank you po. Oo, ang ganda. Ayos din dito. Ayos.
A few moments later.
Dito na yun. Aguinaldo Shrine.
Ay, ito na pala yun.
Dito na yun. <laughs>
Saglit lang pala yung biyahe.
Tara. Tara. Awit.
Sa ano, rice terraces.
One eternity later.
Mong wrong move yung daan namin dito. Sobrang traffic.
Tuloy tayo. Kala ko, kala ko dire-diretso na.
Ha? Kopya. Traffic. Mali na daanan namin ah. Hmm. Muna kami. Wala, siksikan na dun oh. Hirap na dumaan dito. Sobrang traffic. <laughs> Stranded kami.
Two thousand years later.
So, tuloy na uli kami. Naipit lang dun sa ano. May dalawang malaking truck kasi kanina. Oh, ba't sa ganito pa nadaan yan? Sobrang sikip. Sobrang sikip ng daan, grabe. Puro truck. Time check, seven thirty. Dito pa rin kami sa Open Canal. Tanza. Sa may Tanza kami galing. So, itong daan na to pa Gentry, Gentry Road. So, itong daan na to, General Trias. Diretso lang natin. Tapos, mamaya, kakanan tayo ngayon. Mamaya pa pala. <laughs> Kakanan tayo mamaya pa Kawit. Kaliwa tayo dito. Opya. So, ito, ito pala daan na to, General Trias pa rin. Pero ang labas natin dito, Tanza. Tapos nire-diretso na yun. Bacau, Tanza, tapos Kawit. Kanan dito. Kanan tayo dito. Iwasan tayo sa maraming sasakyan.
Time check pala. eight A M nandito na kami sa Bacau. Dito pa rin sa Cavite. So dire-diretso lang to, tapos kakaliwa kami mamaya pag nasa Kawit na. Dito tayo sa ano, Cavite Economic Zone. Yun. Time check. Oh, eight fifteen. Kaliwa kami dito, pakawit. Yun, malapit-lapit na tayo. Tara, tara, pasok. Eiffel Tower ulit. Oh, pre, dire-diretso. Wala na, wala na. three minutes. Yun, dire-diretso lang to. Then, kanan tayo mamaya. Kami sa Bacoor. Ay, Bacoor. <laughs> Sa Kawit.
A few moments later.
Malapit-lapit na kami. So, dito pala medyo tanaw na. Oh. May dagat. May dagat dito. Ayan. Kaliwa ulit tayo dito. Sa Aguinaldo Elementary School. Kaliwa, kaliwa. Kaliwa tayo.
Okay. Tingnan natin kung bukas. Sarado ah. Ah, wait.
Ano?
Tingnan natin. Sarado. Ay, sayang. Sarado. Yun lang, sarado. Wrong move.
Basta pasarado sila ng ano, Biyernes.
Ewan ko, nakaraan bukas eh. Yung may ano eh.
Oh, Biyernes ah.
A few moments later.
Yun, so, titingnan namin ngayon dun sa kabilang daan kung bukas ba. Kasi may nakita kaming tao eh. Baka may daan lang dun. Tingnan namin. Kung wala, edi uwi. Punta namin ngayon yung nakita namin. Baka, baka kasi may daan dito eh. Eh kung meron sana, edi okay din. Kung wala, ayos lang din. <laughs> Meron nga ata tol, ayun no. <laughs> Meron nga. Ano? Tingin tayo?
Baka mukha tayo ah.
Ball? Yun, so alis na kami dito. Hanap namin mga kainan ngayon. Saan tayo kain, pre?
Ewan ko pre, saka, siyempre sa plato, siyempre.
Sa plato tayo kain, no?
Oo. So guys, sad kami ngayon kasi di kami napasok ngayon dito.
Ah.
Ayun oh. Pinapalabas na po kami.
<laughs>
Babalik na po kami Ormoc.
Balik kami Ormoc.
Ormoc.
<laughs> Dapat ka.
Salamat ka. Laban ka tayo, hindi nga tayo pumasok sa loob dun eh.
Oo.
One eternity later.
Saka sa mag-lechon paksiw.
Kaya mo? Bakit?
Parang gusto ko mag-lechon paksiw.
Tara. Lechon paksiw. Ano yun? Lechon paksiw.
Two thousand years later.
Ano tayo?
So time check pala, nine forty-six na. Dito pa rin kami sa Kawit. Dito pre. Kaliwa. <laughs> Baka mapunta tayo ng kung saan dyan. Umutot. Ay, hindi ba? Grabe. Sobrang ginawa na ng ganitong oras. Ay, pre. <laughs> Ginagawa pala dito. Ito pa rin kami sa ano, Bacau.
A few moments later.
Dito. Huminto tayo saglit dun sa ano, Alpha Mart. Bumili tayo ng saglit ng ano, maiinom. Sobrang init eh. Nakatuyo na lalamunan. Ah. Ah. Dito muna kami saglit. Diretso na kami. Truck. Grabe. Delicates. Traffic dito.
Vlog takeover muna tayo, Lods. Dahil may kotse sa likod, kitang-kita nyo naman, guys. Ayun oh, si R J oh. Hey! Hey! Kaway kaway! Oy, vlog! Pre, vlog! <laughs> Kuya, vlog to, naka-vlog to. So guys, ayun. Siyempre, <laughs> vlog. Hindi natin mabidyoan si paring R J. Dahil may dumadaan. Ayun si R J oh. Hey! Kaway ka naman dyan sa vlog mo. Kaway ako. So guys, subscribe kayo pag may channel na ako ha. Motovlog pre. Ayan. Hey. <laughs> May sumalpok bigla no.
Wakas. Papasok namin ng trese. So, time check. Ano na? eleven. eleven fifty-one.
One eternity later.
So, naka almost sixty kila ay, fifty-one kilometers na tayo.
Ah. Ilang bago.
Sabog na yung kasama ko. Ah, ah pre. <laughs> Hapoy.
Kapoy.
A few moments later. One eternity later.
Ina.
Kanina.
Fuck.
<laughs> Ano pre?
Ayos yung paahon dun ah.
<laughs>
Kala ko kaya. Kaya naman pero ubos lakas ko dun.
Grabe. Wala na mga pre.
Huwag kang maniwala sa scam na ito.
Eh, sayang pa sa akin, nag-chat ka pa. Di, walang ano dun. Puro ano lang dun. Puro straight. Walang paahon. G G.
<laughs> Banayad na nga lang dun, pre.
Ay, banayad lang.
<laughs>
O, di na naman yun. Putik, di na ako talaga sasama sa'yo.
Hindi. <laughs> Banayad na nga lang yun, pre. Oo nga. Gusto mo dito na nga lang para mas malapit.
Sa pamilya.
<laughs>
Ilang pa ako,
<laughs> Yun, so nasa trece na kami.
Hindi kayo sa tricycle.
Ha?
Hindi kayo sa tricycle.
Sa tricycle na tayo? Kaya pa yan. Unti na lang. No.
Unti na lang. Unti na naman eh. Kanina pa yung unti na yun.
<laughs> Hindi, malapit na yan. Alam mo, kabisado mo na naman dito eh.
Ah.
<laughs> Ayun, lakad na kami muna.
Ay, naku Lord.
Inaaya ng tropa pits ko. <laughs> Patag lang. <laughs>
Patag lang.
Patag lang ang daan. <laughs> Walang ahon.
Walang ahon. Oh,
Patag lang. Wow.
Pag-Pakistan, ano yun?
<laughs> Yun, so hanggang dito na lang siguro tong video na to. Ah, kung gusto niyo pa ng mga gaya nitong long ride, ah, syempre subscribe lang kayo sa channel ko, tapos yung notification bell, click nyo na din. Ikaw pre, ano sabi mo?
Pre, pagod na pagod na ako. Wala na akong maisip.
<laughs> Yun. So, hanggang dito na itong video na to. Salamat. <laughs>